Nagsilikas na dahil sa takot ang ilang residente sa isang barangay sa Cotabato City kasunod ng pamamaril na ikinasawi ng dalawang kumakandidato sa pagkakagawad doon.
Yan ay kahit bantay sarado na ng mga otoridad ang lugar na pinag-aaralan ng ilagay sa mas mahigpit na orange or red category.
Tuloy rin ang investigasyon partikular sa 12 suspect na sumalang na sa paraffin test. Nakatutok live si Abby Caballero ng GMA Regional TV, 1 Mindanao. Abby.
Mel, Pia, Emil, naka-full alert ang security forces ng Cotabato City matapos ang nangyaring insidente ng pamamaril noong Lunes ng gabi kung saan patay ang tatlo katao at tatlo din ang sugatan. Samantala, lumikas ang ilang mga residente sa pinangyarihan ng insidente dahil umano sa takot. Matapos ang pamamaril noong Lunes ng gabi, may mga bakas pa ng dugo dito sa Sosa Street, Barangay Rosary Heights 12 sa Cotabato City. Ilang mga sasakyang nakaparada naman ang tinamaan ng bala ng baril. Basag ang salamin ng van na ito at may dalawang sasakyan pang nadamay. Ang insidenteng nag-ugat umano sa away dahil sa paglalagay ng campaign posters, ikinasawi ng tatlo katao, kabilang ang dalawang kandidato sa pagkabarangay kagawad. Tatlo naman ang sugatan. Dahil sa takot sa nangyari, lumikas ang ilang residente at nakikitira muna sa kanilang mga kaanak. Yan ay kahit pa mayroon ng mga dineploy na mga sundalo at pati tangke sa lugar.
Bumalik na siguro sila kasi kung naka sila ng ano dyan, mga tangke, mga police, mga marines, ay para sa kaligtasan din nila. Sana hindi nila ma-misinterpret na another gulo na naman. Back to normal na tayo, no?
Sa pagpapatuloy na investigasyon sa insidente, isinailalim na sa paraffin test ang 12 sospek upang malaman kung sino sa kanila ang nagpaputok ng baril. Posible silang kasuhan ng multiple murder with double frustrated murder.
The suspect was identified, he was arrested, and a case has been filed against him.
Dahil sa insidente, pinag-aaralan ng ilagay sa ilalim ng mas mahigpit na orange o red category ang Barangay Rosary Heights 12.
Magiging implication naman yan is siyempre dadagdagan natin ng pwersa, i-intensify natin ang operation dyan against loose firearms and all other things na may kinalaman sa election na posibleng makapagpagulo.
Emil, higit 1,000 security forces umano ng Cotabato City Police Office ang ide-deploy sa mismong araw ng Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Umaasa naman ang otoridad na magiging matiwasay ang eleksyon sa tulong na rin ng mga residente.
Maraming salamat, Abby Caballero ng GMA Regional TV, One Mindanao. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.